Ngayon, itutuloy natin ang pagre-recap sa pelikulang Girl from Nowhere, kung saan si Nano ay lumipat na naman sa panibagong paaralan. Bakit? Eh kasi si Ate Girl parang hindi marunong mapagod. Kung si Dora the Explorer ay may backpack, si Nano naman may kahon ng karma na ready nang ipamigay sa mga deserving. Lumipat si Neno sa isang bagong paaralan. Kaagad, tatlong miyembro ng basketball team ang naging interesado sa kanya. Sinilip nila siya mula sa bintana ng silid-aralan. Ngunit nahuli sila ng kanilang coach na agad silang pinagalitan sa harap ng buong klase. Napalingon ang lahat, kabilang si Neno. Tinanong ni Neno ang kaklaseng si Itim, na nakaupo sa tabi niya, kung sino ang mga binatang iyon. Ipinaliwanag ni Itim na kilala at sikat ang mga ito sa buong paaralan. Si T, na nakaupo naman sa kabilang gilid, nagbabala na ang mga iyon ay puro gulo at mas mabuting huwag silang pansinin. Napansin ni Neno na may pagkagusto si Itim sa isa sa mga binata. Nang banggitin niya ito, sagot ni Itim na marami nang humahanga sa kanila. Kumalat ang mga usap-usapan tungkol kay Neno sa buong paaralan. Di nagtagal, nilapitan ni Hawk si Itim at inabutan ng regalo, isa sa mga binata, isa para sa kanya at isa para kay Neno. Naasar si Itim sa nangyari. Sa klase, inabot niya kay Neno ang dalawang regalo, sabay sabing ayaw na rin niya sa kanya. Tumanggi si Neno at sinabing hindi niya rin gusto ang mga iyon. Sa huli, si T ang kumuha ng mga regalo. Pabirong binanggit ni Neno na baka mas mabuting huwag kainin ang laman ng regalo. Sabay sulyap kay Itim at sinabing baka madagdagan pa ang timbang. Nasaktan si Itim sa sinabi at umalis na may tampo. Kinahapunan, nilapitan muli ng mga binata sina Itim at T at inalok ng mga tiket sa isang konsyerto. Tumanggi ang dalawa, pakiramdam nila'y ginagamit lang sila bilang tulay para maimbitahan si Neno sa isang party na may hindi malinaw na intensyon. Matapos tumanggi, sinabi ni Itim kay T na nakakainis na maraming lumalapit sa kanila hindi dahil sa kanila, kundi dahil kay Neno. Kinabukasan, pagdating ni Neno sa silid-aralan, may nakita siyang isang rosas sa kanyang mesa. Wala siyang alinlangan. Dinurog niya ito gamit ang kanyang bag habang sinisigurong nakikita ni Hawk ang kanyang ginawa. Sa isang group chat, nagkomento si Itim na si Neno ay tinawag si Neno ng isa sa mga binata, si Nong, upang humingi ng tulong sa matematika. Pumayag si Neno at habang hinihintay nila ito, nag-abang sina Itim at T sa malapit. Ngunit habang nagtuturo si Neno kay Nong, napansin ni Te na nagsisimula ng magpahiwatig si Nong kay Neno sa paraang tila nanliligaw. Umalis si Te ng tahimik, halatang nasaktan, at sinundan siya ni Itim. Sa loob ng banyo, nadatnan ni Itim si T na umiiyak sa loob ng cubicle. Tinanong niya kung may nararamdaman pa ba siya kay Nong, kahit na dati nitong sinabi na wala.
Binalaan ni Itim si T na hindi mabuti ang ugali ni Nong at sa totoo lang, hindi rin ito ganoon katalino. Ngunit hindi sumang-ayon si T. Pagkalipas ng ilang sandali, lumabas si T sa cubicle at sinabi kay Itim na baka dapat tanggapin na nila ang mga concert ticket. Dumating ang gabi at dumalo si Neno, Itim at T sa isang maliit na salusalo sa bahay ni Hawk. Inalok si Neno ng inumin, isa, tapos isa pa. Ngunit sa kabila ng dami ng iniinom niya, hindi siya mukhang nalalasing, bagay na ikinagulat ni na Itim at T. Sa lihim, nilagyan nila ng pampatulog ang kanyang inumin. Di nagtagal, tila nawala ng malay si Neno. Inalalayan siya ng mga binata paakyat sa kwarto ni Hawk na may masasamang balak. Ngunit sa sandaling tila tuluyang walang malay si Neno, bigla siyang dumilat, gising at alam ang lahat ng nangyayari. Nagulat si Hawk. Sinubukan ni Neno na umalis, ngunit hinarangan siya ng mga naroon. Hinarap niya si T at tinanong kung talagang galit siya ng ganoon para umabot sa ganito. Sinabi ni T na hindi siya makakaalis hanggang sa matapos ang gusto ng mga binata. Habang pinipilit ng isa sa kanila na saktan si Neno, pinili nitong hindi lumaban, ngunit hindi dahil sa pagsuko. Sa halip, ngumiti siya at tumawa. Tila minamaliit ang buong sitwasyon. Dahil dito, nagalit si Hawk at tinangka siyang saktan palalo. Sa isang sandali ng pananakit, biglang tumigil si Hawk. Dahil biglang nanlambot si Neno, parang wala ng buhay. Napaatras si Hawk, natigilan sa nangyari. Tinawag niya ang iba, at mabilis silang nagpanik. Lahat sila ay natakot. Hindi lang sa maaaring parusa, kundi sa ideya na baka may masamang nangyari talaga kay Neno. Habang nagtatalo kung ano ang dapat gawin, iminungkahi ni Itim na pagkatapos, hinarap siya ni na Itim at T sa labas, na paralisado sa takot. Kinabukasan, pagkatapos ng pangyayari, nakita nila si Neno na buhay. Nagulat ang mga magkakaibigan, ngunit binanggit ni Nano ang mga tiyak na detalye mula sa gabi bago iyon na nagpapatunay na siya nga iyon. Napahinto at natahimik sila sa takot, saka sila umatras mula sa kanya. Kinagabihan, nagtipon ang grupo upang pag-usapan ang nakakatakot na sitwasyon at kung ano ang dapat gawin. Nag-aaway ang mga babae kung tatapusin ba nila ulit si Nano. Ngunit may ilan sa mga lalaki na nagdadalawang isip, biglang tumunog ang doorbell at nagulat sila nang makita si Nano sa pintuan.
Kalma niyang sinabi na nakalimutan niya ang telepono at umakyat papunta sa kwarto ni Hawk. Nang makita ang telepono sa ilalim ng unan, pinatugtog niya ang voice recording ng kanilang mapanlinlang na usapan. Sinabi niyang iniisip niyang ipamahagi ito na nagdulot ng matinding takot sa kanila. Sa takot, agad silang sumugod sa kanya upang piliting patahimikin muli si Nano. Sinubukan nilang patahimikin si Nano muli, kaya dinala nila siya pabalik sa parehong lugar na kanilang paglilibingan. Nagsimula silang maghukay, ngunit bigla siyang nagising, tumawa ng malakas, at niyakap si Hawk sa leeg na ikinagulat at ikinasigaw nila. Dahil sa takot, pinalo siya ni Hawk hanggang muling mawalan siya ng malay. Agad nilang itinuloy ang paglilibing sa kanya, ngunit hindi pa rito nagtatapos. Laking gulat nila nang makita siyang muli sa malapit, nanunuya at tinatanong kung pagod na ba sila. Dahil sa desperasyon, muli silang umatake sa kanya, ngunit sa bawat pagtatangka, muli siyang nagpakita, na iniwan silang naguguluhan at natatakot. Nagtataka kung ano ba talaga ang nilalang na ito. Nagmadali silang tumakbo papunta sa kotse, ngunit hindi nila makita ang susi. Biglang lumitaw si Nano, kalmado lang hawak ang susi, at inabot ito kay Hawk sabay halik sa pisngi. Ang iba, nanatiling nakatayo sa malayo, parang hindi makagalaw sa takot. Biniyayaan nila ng paalam ang grupo. "Ingat kayo pauwi." Kinabukasan, bumalik si Nano sa klase. Nagdulot ito ng lubos na pagkawasak ng loob kina Itim at T, habang unti-unting bumibiyak ang kanilang isipan dahil sa kabang nararamdaman nila sa ginawa nila. Kung nagustuhan mo ang kwento, huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe.